Hello, hello guys! Welcome to MamayPapayVlogs. Uh, yan po, mag-review lang po kita ng isang page po na dito sa Facebook na dumaan sa ating uh, uh, Facebook account. And uh, ako po talaga naghahanap ng mga ano, mga mura na mga paninda, and ito nakita ko to, naging interested po talaga ako. Kaya lang uh, yun guys, uh, hirap ng buhay at uh, humanap ng pera, tsaka alam mo naman, kita mga paratinda ay puhunan natin utang lang. So kailangan natin maging maingat po. So kayo na rin guys ang humusga, lalo na uh, uh, this uh, ano po sa page po nila kung uh, legit po sila or hindi. So ayon lamang po ito sa ano sa um, nakausap ko rin at uh, sa nakita ko po sa kanilang ano sa kanilang page po. So makikita mo po sila na mayroon na sila eleven K followers na talagang dito pa lang eh masasabi mo na ano sila, uh, legit po talaga sila. Ano po? And meron po sila six hundred fifty-seven likes. So yan po yung ano, yung page po nila. Yan. Meron din naman po silang ano, address, Cabanatuan City, Philippines, and may contact number po din po sila. Pero hindi ko po na-check kung natatawagan po yung number po na yan. So dito po kita sa mga ano, sa mga post po nila. Ito na napansin ko na po sa post po nila. Yan, three, uh, three hours ago. Yan, ship today, ibig sabihin na uh, uh, ship nito yan. Ito araw po na yan. Tapos uh, shipping nationwide. So yan, yung video ng mga laro po nila. three hours ago, four hours ago, four hours ago, yan, five hours ago, six hours ago, six hours ago, mga, yan yung mga posts nila, fourteen hours ago, fourteen hours ago. So, ayan, uh, humina internet ko.
Parehas kita number one yung internet.
So, fifteen hours ago. So, fifteen hours ago, yan, twenty-three hours ago. So, halos, ano, um, updated po ang mga post po niya, no. So, kikita nyo guys, ang gaganda ng mga ano nila, ha? Ang gaganda ng mga product po nila. Ano mga pambata, oh, mo ten pesos lang. Benta mo ng twenty, twenty pesos yan. Ah, napakabilis niyang mabenta. Napakabilis maubos niyan.
Ako pa naman marami akong ano, mga twenty twenty na mga paninda. So, yan. Yesterday, day ago. Pero yan, ito guys, mapapansin mo, itong video na to, tsaka yung video nung uh, latest video niya, same lang. Same na same lang siya. So, walang pinagkaiba yung video. So, yan. Tsaka yung mga toys, yung video nila, same lang din. Yan. Yan. Meron pa silang uh, feedback ng mga bumili sa kanila. So, yan. Tapos may ano pa sila, may mga yan, yung uh, proof of uh, transaction nila, yan, mga waybills. So, yan. So, talagang ano, uh, ibig sabihin, uh, talagang legit po sila. Maganda pa po sa kanila, ha? Talagang may ganyan ko kasi C O D. So, C O D po yung uh, labanan, free shipping and C O D. So, yan po yung labanan nila. Kaya talagang di ka mag, na, di ka magdududa sa kanila kasi C O D naman. So, kalimitan lahat ng mga buyer, C O D na hanap. Uh, ganyan yung ano, ganyan yung sistema. Gaganda ng mga ano nila, ha? Ng mga product nila. Oh, one day ago. Yan yung mga post nila. Yan. Uh, sold uh, two hundred Mickey shirt, one hundred Disney slipper. Oh, sana oh. Uh, sold two hundred bargain. Uh, one day, one day ago. Yan. Yan. So dito guys, nakikita mo na parang uh, wala naman po talaga ano. Uh, ayan. So takip sa mukha. So ito pa guys, isang napansin ko, ang seller hindi siya visible, ano? Hindi sila nagpapakita, wala rin silang mga live. Kaya medyo nagduda ako, kaya nagpa-legit check muna rin ako doon sa isa sa nag-comment. Uh, kita natin ito. Uh, yung marami nagko-comment sa mga ads, di ba? So, meron ako isang ano, nakita doon na nag uh, ano siya. Ito yung napansin ko sa mga comments guys, ha. Si Kit Vitales, yan, yan. Yan, Biz Supplier, salamat po legit Biz Supplier. Yan, talaga may ganyan ko kasi ang dami nag-comment na nice, mga laman po, salamat. Uh, pa-order po ma'am, pa-order po ma'am, how to order, oh, pa-order po ma'am, paano mag-distributor. So, pa-C O D po. Ito guys, napansin ko ha, si Kit Vitales. Bago lang po yung account po niya. Ang kanyang pinost, November eleven, November eleven, November eleven, November eleven.
Uh, si Maria Cruz. Uh, November one siya nag-post, November one siya nag-post, November one, November one, November one, November one, November one, mga post niya. November one, November one, November one, and then wala na. Si Beth Sanchez. So, ganun din, November ten naman siya, November ten, November ten, November ten, November ten, November ten, November ten, November ten. <laughs> So, napansin nyo guys, ha? And hanggang ano, puro November ten lang. Si Juan de la Cruz, ganun din. So, November one na nito, November one ginawa, <laughs> November one post pala, nag-post November one, November one, November one, November one, and wala na.
Pagbabalik.
So, hanggang agad dyan yan guys. So, isa pa, isa pang patunay ha, baka sabihin nyo na, na may ano pa, may scripture pa, Matthew nineteen twenty-six. Ayan. November one, November one, November one. Ano napansin nyo guys? Uh, merong something in common sa ano ha, sa mga <laughs> mga nagko-comment November ten, November ten. Sabi ng question so ha, na sila sa isang date lang sila, pare-parehas na nag-post isang date lang. Tapos, uh, yun guys, sila lahat yung nagsabi na, na best supplier, ayan, gaganda ng mga comment nila. So, um, ayun, kaya na mag-ano. Pero tapos yun nga guys, meron ako nakita na isa na uh, marami siyang mga friends and followers. And yun, ito guys, pakita ko sa inyo ha, yung chinat ko. Uh, may chinat po ako dito. Yan, si Ma'am Rowena. And thank you kay Ma'am Rowena. Ayun, na-save yung aking <laughs> hindi, siya naging dahilan para hindi ako tumuloy ng pag-order. So, kasi sabi, uh, chinat ko siya. Sabi ko, Ma'am, uh, ano, actually, ano, negosyante din siya. Nagbebenta rin siya. Uh, sabi ko, Ma'am, pa, legit check po sa, ano, sa mall pull out ng tag ten lang. So, nag-order na siya. And, uh, hindi pa raw niya na-receive. Then, sabi ko nga, paki, ano naman, uh, feedback ako kung legit. And then, okay naman, no problem. Uh, bait po si Ma'am, ano, Ma'am Rowena. So, yun. Nag, uh, nag-chat uh, po siya sa akin. Na ten thirty-two A M Yeah, wag na kayong mag-order, ma'am. Puro basahan, nakadismaya. Report nyo page nila. <laughs> Tapos, uh, yan, sabi ko, next time talaga sana maging maingat po tayo. Oo nga po eh. Yun. So, tinanong ko kung anong ginawa niya kidswear, pero binigay sa, sa, binigay daw sa kanya, basahan, at saka ang lalaki.
So naka-experience din ako ng ganyan guys. Uh, nag-order ako, so medyo malaki-laki yung order ko na yun, um, worth uh, more than thirty thousand. And then uh, nag-down lang ako ng, buti pumayag na mag-down ako ng sixteen thousand. Pagdating sa akin, hindi siya mall pull out. Dumating sa akin mga basahan. Parang mga dudumi, mga punit-punit na, mga ano, yun yung dumating sa akin. So, yun guys, sana meron po kayong um, uh, aral na nakuha po dito sa ano, sa video na to. Huwag po tayo basta-basta mag-order agad po. Ano, huwag kita magpadala dun sa mga mura. Huwag po kita magpadala agad kasi baka po, ang hirap po maghanap ng pera, baka mabiktima kita ng mga kababayan po natin na hindi lumalaban ng patas. Ano po? Kaya talagang lalabas siyang legit kasi uh, C O D tapos ano. Kaya lang, yung pagdating sa'yo ng item, nabayaran mo na, di mo naman pwedeng buksan yun bago mo bayaran. Kasi kailangan uh, bayaran mo muna bago mo buksan. So, yun yung uh, patakaran ng ano, yun isa sa hindi magandang patakaran ng mga mga courier natin. Uh, kaya nagiging ano yun, talamak yung mga scammer natin. At dapat mabuksan yung item, videohan, and then ano, cancel kapag uh, yung dumating sa'yo na product, uh, ano, um, tawag dito, hindi talaga yung order mo. Kasi naka-encounter ako dito, sabi sa akin ng ano, ng rider, pag binuksan niyo na kaya kasi yan sir, babayaran mo na yan. So, ganun ang sistema. <laughs> So, hindi mo pwedeng buksan. Kaya talagang, ano, makikipagsapalaran ka. So, ayun guys, sana makatulong itong video na to, lalo na dun ngayon magpapasko, naghahanap kita ng mga murang bilihin para sa mga inaanak natin or mga pangnegosyo po natin. So, mag-ingat-ingat lang po tayo guys, ha. Maraming maraming salamat po and um, uh, salamat po sa patuloy niyo po sanang subay, ano, uh, suporta ng aming vlogs, MamayPapay Vlogs. And marami pa po tayong ano, marami pa po tayong ipi-feature dito na mga katulad nito, yung mga scam po dito sa Facebook na talagang talamak na yung scammer dito sa sa social media. Thank you. Uh, magandang araw po sa inyong lahat and God bless.